Isa sa mga hindi malilimutang pangalan sa larangan ng Philippine boxing ay si Z The Dream Gorres. Muntik na siyang maging world champion, pero dahil sa isang trahedya sa ibabaw ng ring, biglang nagbago ang takbo ng kanyang buhay. Ngayon aalamin natin kung nasaan na nga ba si Z Gorres at kumusta na ang kanyang kalagayan. Si Z The Dream Gorres ay ipinanganak noong April eighteen, nineteen eighty-two sa Mandaue City, Cebu. Bata pa lamang ay mahilig na siya sa boxing at tulad ng maraming Pinoy boxers, nagsimula siya sa hirap. Sumali siya sa Ala Boxing Gym, isa sa pinakamalaking boxing stable sa Pilipinas. Doon hinasa ang kanyang talento, bilis at matalas na suntok. Taong two thousand one nang magsimula ang kanyang professional career. Sunod-sunod ang kanyang panalo at mabilis siyang nakilala sa boxing community.
As we return to this fight, Eric Ortiz up against
Kilala si Gorres bilang isang mahusay na technical boxer. May matalim na jab at matibay na depensa.
Gorres. At stake is uh, the I B F Intercontinental
Noong two thousand five, nagsimulang makilala si Gorres sa international stage nang lumaban siya sa Mexico at Amerika. Isa sa mga pinakakontrobersyal na laban niya ay noong two thousand seven kontra sa Mexican fighter na si Vic Darchinyan para sa I B F Super Flyweight title. Bagamat nagpakita ng galing si Gorres, nauwi sa draw ang laban na maraming Pinoy fans ang naniniwala na dapat ay siya ang nanalo. Isa pang malaking laban kontra sa kapwa Pinoy na si Gerry Peñalosa, kung saan ipinakita ang kalidad ng kanyang boxing skills. Sa kabila ng mga kontrobersya, napatunayan ni Gorres na isa siyang seryosong title contender. Sa panahon yon, maraming eksperto ang nagsasabing si Z Gorres ang susunod na magiging world champion ng Pilipinas. Ngunit dumating ang pinakamasakit na bahagi ng kanyang karera. Noong November thirteen, two thousand nine sa Las Vegas, lumaban si Gorres kontra Enrique Iglesias. Sa laban na ito ipinakita ni Gorres ang kanyang galing. Pinabagsak pa niya ang kalaban at tinanghal na panalo via unanimous decision. Subalit ilang sandali lamang matapos ang laban, bumagsak si Gorres sa ring. Nag-collapse siya dahil sa subdural hematoma, isang matinding brain injury dulot ng suntok sa ulo. Agad siyang isinugod sa ospital at sumailalim sa emergency brain surgery. Sa kabutihang palad, nabuhay si Gorres ngunit tuluyan nang natigil ang kanyang karera sa boxing. Matapos ang operasyon, nahirapan si Z Gorres sa kanyang pagaling. Naging limitado lang ang kanyang galaw at hindi na siya nakabalik sa dating kondisyon bilang atleta. Kinailangan niyang dumaan sa matagal na physical therapy para muling makalakad at makapagsalita ng maayos. Gayunpaman, pinili niyang maging inspirasyon sa halip na panghinaan ng loob. Nanatili siyang nasa Cebu kasama ang kanyang pamilya. At minsan ay tumutulong pa rin sa boxing gym bilang trainer at motivator para sa mga batang boksingero. Bagamat hindi niya natupad ang pangarap na maging world champion, napatunayan naman niya ang tibay at tapang ng isang tunay na mandirigma.
Ang kwento ni Z Gorres ay isa sa mga pinakamasakit sa kasaysayan ng Philippine boxing. Isang boksingero na halos abot kamay na ang pagiging world champion, ngunit nahinto dahil sa isang trahedya. Ngunit higit sa lahat, ipinakita niya na kahit sa harap ng matinding pagsubok, hindi dapat sumuko. Sa mata ng kanyang mga fans at kapwa boksingero, si Z Gorres ay mananatiling isang bayani at inspirasyon sa larangan ng boxing.